Meron daw po ba kayong MOOE over ₱100 million? Nakarating po ba sa inyo itong issue na ito at may liquidation po ba kayo dito sa supposedly ₱100 million MOOE throughout several years daw po ninyo sa Congress? Totoo po ba yun? Ano po ba ito?
Wala kaming ano 'no, wala kaming natatanggap na 100 million na MOOE. Pero kung ito yung support para sa aming opisina, kasi bukod sa Kongreso kasi may headquarters pa kami. At yun ba yun? Yun ba yung sinasabing MOOE? So yun, at naku nga kung 100 million yun through the years, so hindi ko pa siya na-compute kung talagang 100 million nga yun. Pero every month, meron talaga kaming tinatanggap na ano na support. Hindi ko nga alam yan kung ano ba yan, kung in thousand. So titignan na lang natin kung ano. At willing naman kaming i-liquidate ito at ipakita yung ano no, kung paano
Oo.
Mga resibo.
ginastos.